Welcome sa ating bagong video tutorial. Sa tutorial na to ay tuturuan ko kayo kung paano gumamit o mag-set up ng motion detector o motion security sensor. So, ito ay aparato o gamit na nakakakita ng motion o nakaka-detect. Pag nakakita siyang gumagalaw ng may gumagalaw na tao o kaya hayop, aso man yan o pusa, siya ay magti-trigger para sindihan yung isang bagay, yung papakontrol natin sa kanya. So pwedeng ilaw, pwedeng alarm. So kahit na anong gusto natin na pagganahin gamit siya. So pag binuksan natin siya, meron siyang tatlong wire. So red, blue, tsaka brown. Tapos meron din siyang marking dyan, L S, N, tsaka L. So ngayon, papaganahin natin siya gamit ang simpleng pag-control sa ilaw. So gagamit tayo ng two twenty volt na ilaw. Ito nga pala ay two twenty volt. Meron tayong ibang makikita nito na twelve volt, five volt, kapares nito, P I R sensor. So kung makikita natin, ewan ko kung kalat na sa iba't ibang lugar sa atin ng mga street light na kusang nasindi o naliwanag pagka nakakita ng tao. So ito lang din yung mga nasa likod nun, yung sensor na to. Kailangan natin ng power supply. So ito yung power supply ko, may plug lang, tsaka breaker. So meron na yung wire, tsaka gamit tayo ng bukilya. Okay. So dito nagawa ko ng simpleng diagram. So sa diagram na to, kinontrol natin ang ilaw. Tapos meron tayong line one tsaka line two. So o kaya line tsaka neutral. So huwag kayong malilito dyan. Depende kasi yan sa supply natin. Sa amin kasi parehas hot wire. Pag sinabing parehas hot wire, one ten yung line one, one ten yung line two, kaya nabubuo yung two twenty. Sa ibang lugar, yung line ay two twenty volt, yung neutral ay zero. So depende na yan sa transformer na ginamit ng distribution utility natin. Ang neutral natin o ang line two, nakadiretso sa neutral ng sensor. Tapos diretso lang sa bombilya. So kahit alin sa dalawang to, dahil alternating current naman to. Tapos yung isa ng bombilya pupunta sa L S. O ito yung tinatawag na return niya. Ewan ko kung anong ibig sabihin nung L S niya. So tapos yung line, isa lang sa kanya. So nag-share lang sila sa neutral. So testingin natin, wiringin natin, tapos paganahin natin.
Itong wiring diagram, maglalagay ako ng link sa description ng video na to. Tsaka kung saan pwede bumili ng motion detector. So maraming klase naman yan, pili na lang kayo. Tsaka kung para sa application nyo. So ayan, na-wiring na natin. Siyaksa ko na siya. Pinadaan ko sa true watt meter. Tapos siya ay nakaharap sa atin. Yung sensor. Nakababa lang yung breaker. So on natin. Sa unang on natin ito, so, o sa una siyang magka-power, siya ay iilaw ang load niya. Okay. Tapos nakalagay sa manual niya na kailangan na may one minute, one minute siyang warm up. So hayaan muna natin siyang tumakbo ng ilang minuto, ng isang minuto. Lalagyan ko rin to ng takip kasi baka hindi siya mamatay dahil palagi niya ako nakikita. So ayan, patay na siya. So lumipas na ng ilang minuto. So nakapag-warm up na siya, hindi ko, hindi ko siya pinatayan ng supply. So takpan ko lang siya. Tapos meron tayong dalawang set, setting nga pala dito. So ito yun. Tanggal natin itong takip. Okay, hindi niya ako nakikita. So meron tayong dalawang setting. So ito yung lux. Ito yung time. So pagpakaliwa, mas maiksi yung time. So pagpakaliwa rin tong lux, mas maiksi yung lux. So ang ibig sabihin ng lux, ayan, sumindi na siya, nakita niya na ako. Kasi kanina, mas malayo, o halimbawa may makita siyang liwanag, mabilis na siya mamatay. So maliwanag ang kwarto ngayon kahit gabi na. So pag uh, ganito, ibig sabihin niyan, madilim na madilim lang siya bago sumindi. Kahit nakakita siya ng tao, hindi siya sisindi. So ito naman yung time. Nakalagay sa kanyang manual ay time niya ay up to twelve minutes. So ang sagad niya ay twelve minutes. So pwedeng magbago pa yan, mas mahaba, mas matagal. Pero continuous nga pala to. Halimbawa, sinet natin sa kalagitnaan. So pagpalagay na natin mga five minutes yan. Habang nakakita siya ng tao o nagalaw, nagre-reset ng nagre-reset yung time niya. Tsaka isa pa, patay ang ilaw natin.
Halimbawa wala siyang tao, kagaya niyan ngayon, may power siya, patay ang ilaw natin. Napapansin niyo yung true watt meter natin. Meron siyang power na ginagamit palagi. So one point three watts. Ibig sabihin, kumukonsumo siya ng kuryente kahit pinatay niya yung ilaw. So naka, makakatipid pa rin tayo pero may kapalit na wattage. Pero hindi naman siya ganun kalaki. So halimbawa kagaya nito, nine watts to. Kung maiwan natin tong nine watts ng magdamag nakasindi na wala namang nagamit, so mas marami pa rin yun kaysa sa konting nine watts lang ang nasindi tsaka plus one point three. So sana na-gets nyo yun. So ngayon ayaw niya sumindi kasi yung lux na nilagay natin, so pag madilim lang. So halos na andun siya nakaturo sa ano man tawag dito, mga two o'clock, three o'clock. Tapos tong time natin, babaan lang natin. So ngayon hindi niya tayo nakikita kasi nga maliwanag. So papatayin ko yung ilaw ko. Yan, sumindi na. So one point three kanina, ayan, namatay kaagad. Yan, pag nagalaw ako, makikita niya na ako. So lalaruin lang natin yung dalawang knob na yon. So depende yan sa atin. Halimbawa dito sa ilaw na to, gusto ko gabi lang siya, gabi niya lang makokontrol yung ilaw. So pwede na nating i-set up sa mas madilim. Pero kung gusto niyo naman araw, araw lang. Halimbawa, ah, pwede natin siya gamitin sa hagdan. So sa hagdan meron tayong three-way switch, dalawa. So pwede natin tanggalin na yung dalawang switch na yun, maglagay na lang tayo sensor. At gusto natin buong araw yun gagana. Siyempre ilalagay natin yung lux natin sa, sa pinakamababa o sa hindi siya sensitive sa dilim. So halos wala siyang pakialam sa dilim. Bago adjust lang natin yung time. Pag nakita tayo niyan, okay na yan. So kung siya siyang sisindi, kung siya siyang mamamatay. Saan pa application nito? Ako nilagay ko to sa banyo ko. Sa banyo ko, kusang nasindi ang ilaw, tsaka namamatay. Para sa mga bata. Ayoko kasing humawak sa switch yung mga anak ko. Kaya nilagyan ko talaga nito. So pwede ba natin siya lagyan ng switch? Pwede naman. So ganun lang. Kukunin lang natin line one o line. Maglalagay tayo ng single switch. O sa ex- existing na switch natin, pwede pa rin yun. Isa nga palang check, check natin dito yung kanyang load. So dito meron tayong max na one thousand watts. So depende yan sa bibili na sa gamit nating motion detector. So advice ko na basahin nyo muna yung manual Bago tayo mag-wiring. So tingnan nyo yung load rating niya. Ito yung ginamit kong wiring noon. Application ko noon. So ginawa ko siyang security light. Nilagay ko siya sa likod ng bahay. Meron ako isang switch para buhayin siya. Tapos yung ilaw niya, yung pa rin ang wiring. Pero nagdagdag ako ng alarm light o warning light. Yung warning light ko merong switch. Ito yan. So tong warning light na to, wala talaga siyang switch. Nilagyan ko lang siya. So gamit ko na to noon pa. Tinanggal ko lang. So medyo matagal na rin. Ito ay pinadaan ko lang sa isang switch. Parang ganito lang. Tapos yung isang switch niya, pumasok yan sa loob. Hinanap ko yung nagbibip. May tunog kasi to. Nilagyan ko siya ng patayan. So ganun lang kasimple. Kasi ito, yung sensor ko, tsaka yung ilaw ko, nasa labas ng bahay. Itong alarm nasa loob. So pag nakita siya ng tao, una direct lang to, nag, nag-alarm to. Pero nung nga, naiinis ako sa tunog kasi kahit pusa dumaan, nakikita niya. Kaya nilagyan ko ng patayan. Disable yung tunog, pwede ko rin i-disable yung ilaw o buong, buong alarm na to o warning light. Pero nagana pa rin yung dalawang yon. So testingin natin. So ayan na, na-wire ko na siya. Hindi siya nakakita kasi naka-power na tayo. So meron tayong one point three watts doon. So ang ginawa ko sa kanya, tong alarm ko, alarm light ko, diniretso ko lang dun sa bukilya. So magkasama lang sila. So kung titingnan natin sa diagram, magkasama lang talaga sila. So yung isang linya ng ilaw, diretso sa neutral. Pero tong neutral na to, diretso rin sa neutral o line two. So ganun lang din. So doon ko lang sila pinagsama sa bukilya. Bago tong switch, naka-built-in naman yung switch ko sa alarm. Diretso lang din sa bukilya. O kaya pwede rin dun sa L S o return ng, ng motion detector. Okay. Testingin natin. Lagay natin to sa mababang ilaw. So ayan. Patay ito. So ayan, nag-alarm tayo. So mabilis siyang mamatay. Hindi niya ako gaano nakikita. So pag continuous, ganyan. Ito lang yung nilagay kong isang switch para sa tunog. Maingay kasi yan. Masakit sa tenga. Kaya talaga nilagyan ko ng switch. Pero ito lang pag sarado ang bahay, patayin ko ang ilaw. Pagkagabi at nakita to ng masasamang loob, siguradong matatakot na sila. So yun lang.
So ito, tsaka siya, ginagamit ko lang siya kapag kalimitan walang tao sa bahay. So ano pang ibang setup? So dito meron pa ako isang setup. Ito. Ito naman yung ginawa ko sa banyo ko. Sa C R ko. Kasi nga may, so wala na siyang switch. Sa C R ko kasi noon originally merong single switch. So ang ginawa ko, nirekta ko na lang yung ilaw tsaka yung sensor. Tapos yung switch nilagyan ko sa exhaust fan. So may option akong buksan yung exhaust fan tsaka patayin yung exhaust fan sa original na switch. Pero pag nag-cut off o nagpatay na ng, ng power ang motion detector natin, masasama na rin siya sa mamamatay. So kasi ayoko rin palagi may exhaust fan. So ganun lang. Eh paano kung mas mataas tayo sa rating? Sir, gusto ko maglagay ng detector pero mas mataas sa one thousand watts yung load ko. Halimbawa mga perimeter light. So dyan tayo gagamit ng relay o kaya contactor. So dito nagawa ko ng diagram para sa heavy load o sa lagpas sa rating current ng sensor natin. So iba-ibang sensor, iba-ibang rating yan. Kagaya nitong sensor na to. So siya ay sensor ng sensor lang. Ito ay five to twelve volts. Pero pag ginamitan natin siya ng uh, relay, so tataas na yung kaya natin kontrolin. Makakontrol na tayo ng two fifty volt, ten ampere o fifteen ampere na one twenty-five volt. So pag sinamahan pa natin yan ng Arduino, mas maganda yan. At marami pa iba. So sa ibang, sa mga susunod na project, gawa naman tayo ng electronics na motion detector. Ito mga module na nabibili na yung buo. Maraming salamat sa panonood. Sana may natutunan kayo sa video na to. Maglalagay ako ng link sa video description para sa mga diagram kung saan pwedeng bumili ng motion detector o motion sensor, warning light, tsaka yung mga tester ko. Maraming salamat.